Yung antok ka pa, ginising ka ng ganito.
Basang-basa tuloy yung paninda ko nilagay sa baba. Buti na lang sa second floor kami. Kawawa yung mga nangungupahan dito sa baba. Grabe, basang-basa talaga yung mga gamit nila. Hanggang paahan ko na yung tubig eh. Ayan po, tingnan niyo naman mga gamit ko. Lumulutang-lutang na dito sa tubig. Diyan ko kasi nilagay yung ayan, paninda ko. Tingnan niyo naman. Basa. Ayan po yung bahay ng may-ari. Pinasok ko yung sofa nila ng tubig. Ito naman yung sa kalsada. Tingnan niyo naman guys. Hanggang tuhod na din nila ang baha. Nagtanong ako kung anong oras nagsisimula ang baha. Sabi po dito, 4 a.m. daw po ito nagsisimula. Grabe, kawawa yung mga bahay dyan sa, ano eh, sa baba. Pinapasok talaga sila ng tubig. 2 araw at 2 gabi na kasi walang tigil ang ulan dito eh.